Lalo pang umalagwa ang Philippine Arena sa patuloy na pagtatanghal ng mga international artists doon na nagkokonsyerto sa bansa. Kabilang sa mga sikat na nagtanghal dito ang Seventeen, Blackpink, si Harry Styles at ngayon, inaabangan na ang concert na Bruno Mars at ng Korean group na TXT. Si Mia Villa para sa detalye.
Marami ang nakakapansin na lalo pang naging suki ng malalaking pangalan sa industriya ng entertainment ang Philippine Arena na world's largest indoor arena. Matapos ngang magtanghal ang Seventeen, Blackpink at si Harry Styles, inaabangan naman ang concerts ni na Bruno Mars, Twice at ng Korean group na TXT. Mula sa naunang announcement na one-night concert ay magiging two nights na ang pagdayo ni Bruno Mars sa Philippine Arena sa June 24 at 25. Ngayong araw ay inanunsyo rin sa publiko na babalik sa Pilipinas ang TXT o Tomorrow by Together. Ito ay bahagi ng kanilang Act Sweet Mirage Tour na gaganapin sa August 13. Sa social media pa lang ay hindi na magkanda-ugaga ang fans ng mga naturang international artists. Dahil nga sa pagkakaroon ng bansa ng malaki at magandang venue tulad ng Philippine Arena, lalong naeengganyo ang mga artists para bumisita sa Pilipinas. Sa seating capacity nitong 55,000, nakikita rin kung gaano ka-popular ang mga nagtatanghal sa arena na ang iba pa nga ay kinailangang magdagdag ng isa pang gabi ng pagtatanghal para makapanood ang mas maraming Pinoy fans. Mia Villa, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lang at mag-subscribe sa @Net25TV.